Na-scam na ako isang beses. Para akong na-hypnotize ng scammer. Hinawakan niya yung mukha ko, tapos may pinasok na stick sa tenga ko. Story time! Sobrang nakakadiri yung experience kapag naalala ko. Turista ako noon, tapos unang araw ko sa lugar na yon. Naglalakad ako sa park, tapos biglang may manong na lumapit sa akin. Kinamusta niya ako. Binati ko naman siya at nginitian. Tapos, tinanong niya ako kung gusto ko raw ba magpalinis ng tenga. Sobrang weird kasi first time kong tanungin kung pwede raw bang linisin yung tenga ko. Tapos sa kalsada pa. Siyempre, humindi ako. Unang-una, sigurado ako na malinis yung tenga ko kasi madalas talaga akong mag-cotton buds. Pangalawa, hindi ako magpapalinis ng tenga kahit kanino. Maya-maya, hinawakan niya yung mukha ko. Tapos bigla akong nahilo. Napansin ko na lang na meron siyang pinasok na stick sa tenga ko, tapos inikot-ikot niya, parang swab test. Bigla niyang hinugot yung stick, tapos pinakita niya sa akin na madaming dumi. Tutuli ba yon? Hindi ko alam. Tapos tinanong niya ako kung kabilang tenga naman daw ba. Nagulat ako at hindi nakapagsalita. Pero mas nagulat ako nung bigla niya akong siningil. Kailangan ko raw siyang bayaran. Scam pala yon. Buti na lang may mga kasama akong kaibigan na inaway yung scammer. Tapos umalis na kami. Nangyari to nung nag-travel ako sa New Delhi sa India. Pero alam nyo, pwedeng mangyari to kahit saan. Kaya mag-ingat na lang kayo.